Ayan yung pitas natin sa sitaw. Pang-apat na pitas. Yan, sa talong, pangalawang pitas.
Pinapitas din kayong talong?
Yes, me. Yes, me. Isang, ka, ano, isang sakot. Hmm, kon
Yung patin sa ako.
Ayun yung extra mong sako kung nabatian mo para na likas-likas nila. Sampung kilo lang yung ano nyo. Pag di umabot ako sa ano, patikim nga ng ano?
Hindi niya tala.
Bro, sabi nila, baka ito baro na tagkakain eh.
Pang.
Sa kanto.
Dong dong.
Paano gulo, darating sa patola.
Da makaya, eh makaya us.
Yung gagawin, yung labanan.
Wala yung mga anak ko.
Deng.
Yung balasena.
Pwede nga ito. Tarsong nila makaya us kaya brand no.
Sabi na kasi kini na mo eh.
Ay, lalo ko patola kasi.
Kita lah.
Bota kanya mura kanya kaya kayo malyari kumagit.
Likwan tala pa ka rin, Eda. Likwan tala pa ka rin, eh.
Lakwa daw kanyang bigla.
Eda, likwan tala pa ka rin.
Oh. Kita kanya malyari yan na yun.
Namimitas din sila?
Wala na lang sa kanto.
Na? Namimitas din sila?
Pero nga kumanya rin siya kaya bawal makaya tayo sa kapot. Masira na mo.
Yung balasenas, pwede yung pang kinabukasan na.
Pwede dyan nga tayo bang kaya halay mga kaya baso.
Anong camera ko sa kanya.
O Rene, lala talagang kaya Rene.
Kasi kinabukasan, malungkot na.
Ay, Diyos ko, elya mo talaga sagad niya namang yun. Walang din alam paliban talaga.
Kaya mo,
Eh, pwedeng aldo da Rene miraksan. Aldo dan talaga Rene, gabi iya. Makuha yan. Pakay wali mo!
Nagsasabot pa ako?
Ay, kalampa mo!
Ah, pinasok ko sila.
May karimlani ite!
Kakay kay lain ni kane.
Hindi na makaano si tita niya.
Hindi ko pa pa sa akin.
Scoop na. Bay kayo mo ata, eh, lalo ata rin kay?
hindi lang pa.
Sabi doon.
Ano pala kayo
Bagay, kaya maggastos.
Ate ko pang kulang kanyang lilig.
Wala na, pwede na dyan. Kurang kita.
Tama ko tayo, mga ibon na naman natakar.
Ay, kabila.
Anong problema rin? Pagluto tayo sa mga ibon kumain. Sige mo wala lang. Kanya nila, balong kay kami kamate.
Kami ganyan.
Jalay, lelay.
Bihis ka dun, tate.
Bihis ka muna tate doon. Dali, bigyan kita pepe.
Doon nga, bihis ka, tate. Dali, babay tayo.
Dalian mo.
Dali, babay tayo.
Dali, bigyan kita pera. Dali.
Dali na, babay tayo.
Hoy! Lalamig ikaw niyan.
Dalian mo.
Dali na. Babay tayo. Bili tayo ice cream. Dali na, bili tayo ng ice cream. Dali.
Putik ka pa niyan.
Paring nila, kamalan.
May mga kay kay kurakurin kayo mo.
Ma, manigras ka ka rin. Manigras ka ka rin. Mm, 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 mm.
Paten mo arta sisi na kay.
Kayo sa'yo mo kita sapa.
Pamiya mo lakay.
Pati
Wah, pati itik.
Guys, nandiyan na yan ninyo?
Ha?
Nandiyan na?
Oo. Oh, ay sila, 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 sila.
Ay, hindi na pa, hindi natawag kay Yasmin nung, ano.
Hindi, pero sila yun.
Oh.
Sa, sa Webes ko contact ako. Yung sa amin.
Yung, yung ngayon, kanina nyo ibibigay.
Baka kay nanay na siguro.
Eh,
Oo.
Nakatawag na kay nanay. <laughs> Yayari kayo na.
Sa ano? Sa Webes.
Yayari kayo ng pinay.
Kabitan ko ata.
messenger lang kami yan.
Oo. Para sa pitas namin sa Webes.
Kunti lang pala na, mga kanya.
Buhatin mo, kay buhatin mo. O tinagabot ting wali na. Buhat me.
Nabe!
Alay wawan.
Ah, dito ka ah.
Tamo.
Ayan.
Kasi mabiya pa pala yung manok tamo eh.
Pang birthday yata. Birthday ni Lele.
Anda mag anda magpiesta, magdeng sarlitan lang mo rin mabiya rin kaya tamo. Saka mapiesta yami pa maluto.
Diyos ko po, Diyos ko po. Ay, nakangawit ko.
Ha?
Eh.
Ba.
Palit ko sa isa.
Forty-two la siguro. Luno rin eh.
fifty na na.
Na?
fifty lang pabaliktad. <laughs>
forty na kanya. Yung forty-two. Kasi ka dyan din eh.
Dala ba kayo din? forty-five.
Yan eh. forty-seven.
Oh, yung pag-ili ako rin iba. Ah, sakto yapin. fifty ako na eh. Mamabawasan ko lang nandun. Nalay magibandi.
Hmm.
Oo, pag naka isang daan tayo sa si ano, talong. Ay. Ka.
Aroy, ano yun?
Si Kakay. Kakay kanya na tayo pakaliya kayo na. Bala maniwala kayo yung panganay ko. Oy, sali nga mo nung ko eh. Tustusan na yung wala kanya. Salita mo!
Jollibee daw kayo.
Nga man mo kaya kaya kay. Malyaring
Kaya baby ang.
forty-eight. Mga ngobet.
na forty-eight.
forty-eight. Oh.
Kuha pa yata nga dua ka kilo eh. Panamkin.
Huwag ka kuma.
Kaya ang kubo ko.
Wala ko.
<laughs>
Wala ka kita kubo. Magsabi na ka ba ka nito? Ulit ako, ano kaya yung takap?
Ay, abra na sakto. Eh, mo talaga. Wala na kayo kaya. Pabra mo na. <laughs>
Tama yan, ano yung nandun? Doon na lang, ayan, may ano naman eh. May lona naman.
Ano? Ito na mayari yung tanong mo.
O, hindi mo mabili. Ay, kaya.
Hindi mo kang kain. Sabi nila.
Na?
Dalang mayari.
Ikaw lang daw.
Oh.
O, ikaw lang na may-ari.
Oo.
<laughs>
Nakakausap naman, ay kanina na ano na ni Yasmin yan.
Tinatanong niyo kung sino may-ari. <laughs>
Alin pa daw nung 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 kaya nung bulis na siya. Nangyari yung itang kulot kay ni Babo.
Hmm.
Ay, koy!
Nakala pala magbandi. <laughs>
Atin lang pagitan din. Ah, yan pala, kaya langan.
Ah!
Kami kewani na la pala rin dos.
Hmm.
Puta nila.
Eh, nga naman kapatada ko.
Ay, magbigay akong extra ano, sako.
Paboran mo na. Kaya ito nalamo ako.
Kaya naman pala.
Pili, pilinan to nalamo ako. Yung buri, yung segunda ko, parang gabit niya pag-igon ako. Awa.
Tinakba ka.
Kailangan mo extra ang sako?
<laughs> Kumbaga, kaya na na sana.
Kewani na nala, batang tauling. Tingnan tayo pa ng kaputo. Wala siyempre, kaile.
Paano ba yung walo? Yung tanay ko ng kabuyot, may asawa ng Jasmine. Good langan. Oo, paano ba wala nang paktaba? Uling kay kanin yung kulot. Uling tayo, kulang la kaba.
Ah.
Hmm.
Mataba lang. Iya na. Kaya mo na good na.
Mamaya, bibili tayo ice cream.
Paano ba yung naman ah.
Mami Desay. Ito po yung ano ni Kaiden.
Ha?
Hindi kayong kargang pipino.
Pino?
Hmm, kamaro nung
Tara pa mi, alam mo.
what?
Ay!
Oh.
Ay, naman na na.
Kakay, laming wali mong likuan mo kay.
Eh, sulo ya bitis.
Binigay ko kay Mami Desay yung ni Kaiden.
Eh, nasa si iya kay.
Tara, bili tayo.
Laming wali. Oh, marina ya kanyan.
Katapang na.
Narinay ya mo, makikayo sa iya rugo.
Yan ang siking wali mo.
Luwi may kwad na.
Aw, aw, aw.
May
Menuling na kanyang pad yan.
Puta kayang mga gayan naman.
may galag. May manggalagdag na.
Aw, aw. Aw, aw.
Kunin ito cellphone ko. Tugi ming wali mo.
Hingi ka Pepe Dada. Bili tayo.
Ito itong pera, di kitang pitaka.
Pepe.
Kunan niya.
Wala pa sukli.
Kumana kay bakal mami. Kumana ko bakal mami.
Kuha kayong kahit na ba minum di kuya. Sige na,
R C?
Oh.
R C, wa, kadwa.
What, ilan? O, paano ka sasama?
Kadwa, pang biskwit.
Sama me, sama me. Balo mo naman yan. Eh, may manalak ko.
Bangay ka na lang. Sige.
Kadwa nga R C ang pang biskwit, amo kang mami.
Ah, bagsak bing wali mo kakay.
Hindi man. Ay, ay, buko.
Nang basura ng anak babae ano ato?
Na.
Nang basura ng anak babae. Hindi ka na hindi ka na mo sila lalaki lang.
Oo, makalak wala rin kay.
Lulo.
Kami apat na babae lang.
Pero
Kaya nga doon, dalagan na.
wala kang bunso ko dapat babae ito.
Oh, ano yung Diyos ko naman.
Uling
Wala mo lalaki lang naman din.
ang pwede ka tamburero.
Ay.
Namarya siya pa malit ko.
Aro. Shoota, anak mo eh.
Inamon, inamon na ako nitang ospital, tang kay na may anak ng abe.
Oh.
Tutulong rin anak no. Babae, babae lang an.
Pamalit na eh.
Yan yung bunso na pamalit niya.
Aro, aro.
Buri na ka nung uling at yung ngalumba sa iyong asawa na eh.
Oh.
Yan yung buri na ka ng asawa na. Bab, bab, dahil lalaki.
Nagagawa na ng yelin mo.
Oo.
Iba, iba.
Ay, Diyos ko ah. Maya pa kayo na sinabi ka na. Ipalitan niyo na lakabit. Total na yung pinagtosan niya abe ko ah. Yan yung balo ko ako. Ay, hindi ko bisa.
<laughs> Puta. Sarili.
Ay, hindi ko ako.
Sarili mo yung anak. Ay, iba.
Sesen kay ngay ko na. Kilog po.
<laughs> Liga, iya.
Pagkanta na yung putang mga guys. Pwede, matsura mo eh. Patang isip mo, liwan pala yung anak mo. <laughs>
Eh, may aso mo. Eh, may akay sa sarili mo.
Oo. Ay, ali ko.
Eh, manatang, eh, manakay. Yung kalang batar.
Hindi ko bisa.
Naman nasa kaya
Hindi. Ay, isip mo, yung anak mo, Diyos ko yun.
Bah, anda mo bigay ka, be ko.
Tama ka, bisugal mo, ibig ka pang mamuret.
Ay, <laughs> malawot.
Kaya kakaisip.
Ay, malawot.
Ne?
Oo. So, ito.
Ay, maya pa ngayon na sinabi ako. Pipalitan niya malakabod. Pero kanyan balo ko ay, eh, pisa.
Anong kaya ng bata na panahon, dito mawala kayo, pero tayo tunod pa.
Ay, bisa ako. May, may luwa niya rin itong babae. Pero yun, nauslog yun.
Ay, eh, eh, Diyan mga ganin, mga gasi siguro.
Kalago na pang anak na. Sino mo pangalago at duwal rin nga ng anak no.
One!
Ano pangalago ang anak no?
Yuan!
Unang adang mawa kong anak na babae ako.
One!
Anong ibig sabihin yan?
Eh ko naman na, eh ko naman anak.
Yan linwal.
Oo. Ay, bobang itang mo nang punong eto sinabi.
Yuan!
Baka tanggap mo po.
Hmm, natanggap kayo nung eto sinabi.
O, ate mas sumabi kasi sabihan, maglaram lang eh.
Oo. Pero itang balok te malit jay, lamari aso ya ako.
Ay, natanggap.
Unang isese, guys, nung karabyado ka muna, yung may pamalit.
Ah, paitunan may pa mo. Diyan manok yaw.
Yung manok pe malit niya mo, itang sabungan. Iba ting kapalitan mo, galgaw yo. Muta na yung anak, ay, kung ko pemalit.
Magsisigaw pa rin.
Hmm. Kaya, ay, ay, bisa, tara lang. Ay, sinabi, ay, sinabi na ng pag-ari ko, buri na ng anak ko, anak babae. Pero, nang tayo kasi, inaus, inaus mo niya kay ano ko.
Diyan.
Lalaki yung anak, no? Panay, panay tayo.
Diyan na niya pa linwalan pero.
Ano, sabi, sabi daping kanakan ito, eh, hindi ko, bisa, ako lang.
Diyan na linwal may pa.
Oo nga mo.
Tanggapan mo niya mo nga natin.
Pero itang amo ng kopi na iting ulit-ulit. May, may bugke nga tanggap nung ego bali.
O, itang... Kasi sabi mo maglaram lang eh.
Hmm.
Yung nga murnigat.
Ay, tsaka, eh, kung naman kasi pe ultrasound eh, ito. Nga ko, ano itang itang last? Hindi ko pe ultrasound.
O, ibig sabihin, nun, sabihin po kasi maglaro kayo, maglaro kayo yung pemali. Iya, mare.
Hmm.
O, nirong balo mo na, ala na. Ay, pa. Kanong narani ta. Hindi, kung anak mo yan eh. Hindi ka na ba yung pana? <laughs> Pana, hindi.
Hindi kung buri sana kaya ako yan. Ay, nak masawa tayo nga ako may exist <laughs> Nak masawa tayo nga na ako yan, nak buburiyanin na ako.
<laughs>
Ali, anak, rin anak, anak. Total na, nalo pa naman kaya katama. Ilong mo kami kay Bay Jack Laprap eh. Kabisa na palit kata. Kaya kayo pang baby girl, ako yung baby boy. Uy, naman. Nali ko lugod sa tenga ko. <laughs> Pero uling sabi ko kantang anak, babae. Ito ano ng anak na lalaki. Sabi ko yung kay anak babae. Minisip ko muna na yan. Oy.
Ah.
Pero, eh, pamur natanggap.
<laughs>
<laughs> Ay, tara, lama, yasi pa palit ng anak ko. Ako.
Hanggang makaluklok ka.
May pumamulot kung may galit ha.
Ala, mo nabawi.
Bagay, eh, puro mabisa eh. Si, akit nandun. Pero, hindi ka na panganang gawin ba ito?
Kaya mo nabawi pag tinango ka.
Ang balet kami to, kulelat ka mo. Grabe pag ini ini. Potang hindi ka bagyo na.
Ay, day.
Susunod po yung bubong, sobrado ate ko. Magsamparak ko. Kaya bale, kaya yung kilo. Buli yaran ito. Diyos ko.
Kasi gano'n mo? No.
Akin to.
Kinaya ako ng tambaba ko. Alay anak eh.
Akin to.
Baka baso.
Anyara din anak ko.
Mga isang baso.
Bigay mo yung isa dito.
Hindi yan.
Kaya kakinang one baso ka rin ah.
Mama, teka.
Kaya kakinang one baso ka rin.
Kunan kong anak mo, ana.
Saan?
Doon, that is disposable.
Kaya mo, ana. Ay, pagawa kong bale mo, ana.
Pengi ako, ma.
Kabait na rin anak mo, ana. Balat, posibilidad ka na ako, ah.
Da, pengi ako, da. Kuha ka.
Ano?
Da.
Bunin siya dyan.
Oh.
Pengi ako.
Kaya kuha kang baso doon siya.
Ayun na, pas.
Mami, pahingi daw si Mama Tek doon sa basong plastic, amor.
Ayun sa inyo. Ayun. Ayun sa inyo. Ayun, lagi pa ko.
Siya dyan. Kaya ako, magiging pisan niya ako. Oo, ah. Pisan.
Karong naman pakiramdam.
<laughs> Tapos na ka na ako, ya. Anak ya.
Aro, aro, aro. Pag lang may sira-sira ka siguro, no?
Masama na sa kinakanan mo, Ken.
At ang buso nito, kalmangangas ka nito.
Masakit ka, Ken!
Walang kaya ko
Sit down. Sit down, please. Please.
But,
Tapos sana kang kuya. Para para pa na ba?
ay, nung yung nung yung kata ko eh, nabalo eh.
Tara.
Mga laki, nung yung tumangin kay balo, ay, ay, alin ko sa.
O niya, o niya ikaw. Ah, ito, tira ming wali.
Da, iniwan niyo na ako.
Ay, tumali ako.
Wait lang. Mm. Hingi akong baso.
Wakat na kalmura tanaman.
Hmm.
Basta man lang wakat. Kaya may manalis din alos ang drum. Para muwakat. Sili pa rin. Kasi, eh, ko lagi ni. Kasi, kain na yung gabong kete eh. Na, inalis naman ang muwakat eh.
Aiden! Malaglag naman yung kapatid mo din!
Kakainin wali mo, likwa mo na naman, Kai. Kai.
Malaglag naman yan, wala akong hawak-hawak.
Kai.
Diyan ang baso ko lang sa...
Ah, osa mo na mo.
Hindi sa takwanan.
Kami na lang dala check yun, ano? Ay, hindi bisa magdala, oh. Ay, bisa ako magdalang sabo.
Sa kano, dala ng tito.
Ha?
Bakal-bakal.
<laughs> Pata sa wala kang gulay, eh.
Hmm.
Pero potang kalakad na.
Tsaka kami. Buka kami kareng dadalan ni. Kareng ba, wala may gisa.
Awa.
Luto kami ka, dadala mi. Ito yung na gumala. Kitang balabal ko bala sila, so wala bisa di apat lang bande. Emerito kami, tumebe.
Wait, wait, wait.
Pinabas na eh.
Wala ko slipper, palente ate. Palente ate.
Potang alang gulay, karang tayo na.
Tignan mo ka ba akin? Sit down ka, palente ate ken. Sit down, palente.
Kung talagang makakaya lang gulay.
Ano may ate ken, Marco? Babo ka, Marco, babo. Basta makati mama, makati, makati, makati ko. Makati yung ka kung kung kaain na ako sa cellphone, yung penga.
Saan cellphone ta?
Ano, yung cellphone mo ken? Malapit. Kardesay.
Ito ang cellphone ko.
Kaya karidesay. Ay kariyating ko.
Ingka na ako, ingka ka? Cellphone? Kung ingka na ako, luway ta?
Ma! Sabi ni Chacha kay Mama, vegetable na baso, ana.
Again.
Responsible na baso.
Eh.
Ano, ito. Bigyan mo sila, kuya.
Tama. Diba?
Bigay mo kay Tito. Kaya bigay mo sa Tito. Para makainom.
Yan, nice soft drinks.
Hindi ako. Asagatin ko. Ano tayo lalagay?
Yabang nila. Lord, kasalamat kaya kaya tinubuy. Buhay, linaban ka na ka na.
No, manok ka? Hmm. Binigay mo kasi manok mo.
Bah, hindi mo na malalabang.
Hmm.
Wala nang sasabihin sa'yo.
Hmm.
Ewan ko, tingnan ko nga. Ano yung mga muna tanong o sa lang kaya ating mas men tagal may pam.